Atin hong panoorin ang ating face-to-face hirit ni Doctor Love kapag napuno na ang sinampay. Narito.
Nanay Emily, ano ang problema mo sa sampayan ninyo?
Kasi ma'am, ano, nung isang araw, nakita ko yung sinampay ko, nakakalat sa ano, sa daanan. Tama ba naman yon? Nagkukusot ako maghapon. Tapos yung sampayan, ay yung mga sinampay ko, nasa daanan ng tao.
Bakit ano nangyari?
Siguro ma'am, ano, alam ko na kung sino may kagagawan nun.
Okay, so kinalat lang. Anong sa tingin mo, pinu- pinutol ba yung sampayan o tinanggal talaga ang mga sinampay mo at kinalat ng kusa ron?
Ayun, tinanggal niya, tsaka hinawi niya pa yung iba.
Sino yung, sino yung suspect mo dito?
Walang iba kundi yung kapitbahay ko.
Bakit nagkaganito kayo sa sampayan?
Tuwing ano nga po, M W F, ako ang tagalaba. Ako ang maglalaba sa lugar namin. Kasi doon lang naman siya sa kabila eh. Di alam niya na naglalaba ako kasi kusot-kusot eh. Hindi ako nagwa-washing, wala akong washing. O ngayon, pag naglaba ko, nakita ko, nauna pa siyang magsampay. Tama ba yon?
So, ibig sabihin, naglaba siya sa schedule na hindi niya dapat.
Hindi niya dapat anuhin kasi, kasi nag-ano na kami eh.
Okay. Eh, anong araw to? Kung M W F ka, siya naman ay T T H S.
T T H S po.
Kailan ito nangyari na nakita mong nakakalat ang mga sinampay mo?
Nung Monday po, Lunes, naglaba ako ng uniform.
Ah, nung Lunes. So, nag-usap kayo. Tinanong mo ba siya? Pinuntahan mo ba siya?
Hindi, hindi ko na siya pinupuntahan kasi nag-usap na nga kami sa barangay.
Sinita mo ba siya? Okay. So, ang, ang feeling mo ay parang hin- sinasadya na lang yung mga nangyayari.
Sinasadya niya, opo.
Sa tingin mo ba hindi hinangin lang?
Ay, hindi ma'am, wala namang kahangin-hangin nun eh. Nung Monday, may nag-ano nun ma'am, may, nag, may gumawa nun.
So talagang ipinaglalaban mo na, na okay, na itapon yung mga nilaban mo.
Oo.
So, ang ibig mong sabihin na dumihan.
Nadumihan. At ang isa pa, hindi lang yung, ano eh, yung tungkol sa sampayan, yung mga binabato niyang salita habang nagsasampay. Tama ba yon? Pinariringgan ako? Porkit ganito ako, sisenta na ako?
Habang, okay. So habang nagsasalita ka, may mga parinig pa sa'yo habang nagsasampay siya.
Opo, Ma'am Carla.
Nako, siya ang sinasabing kapitbahay na laging sablay ang schedule sa pagsasampay. Totoo ba ito? Edna, pasok.
Ah! Sinungaling ka, matanda ka! Akala! Akala mo, di ako lalaban sa'yo! Akala ka!
Tama na, tama na. Kalma.
Napakasinungaling nito! Sinungaling mo yan, ma'am!
Kalma ha, kalma, kalma, kalma.
Kalma lang.
Kalma, kalma.
Ate Edna, diretsahang tanong. Sinasadya mo ba talagang magsampay sa schedule ng paglalaba ni Emily?
Hindi po, ma'am. Siya po nananadya, ma'am.
Bakit tila bagang napundaw ang mga labada ni Ate Emily ng Lunes, nung nakarang Lunes?
Hindi po totoo yan, ma'am. Siya po lagi na nangaasar sa akin, ma'am.
Eh, sino pa ba ang pagbibintangan ko?
Sinungaling po yan, ma'am. Maraming kaaway sa amin yan. Ang, ang totoo po yan, ma'am.
Okay.
Hindi ko po inaano.
Ay, ma'am!
Hinahawi ko lang po yung sampayan.
Wait lang, wait!
Hindi ko po inaano.
Marami akong kaaway!
Hinahawi ko lang po.
Marami Akong kaaway!
Ah!
Ay, ma...
Natural, dati akong guard.
Oo.
Ah! Bakit may guard ba sa, may guard ba sa ano? May, may guard ba sa atin? Walang guard sa atin. Hindi naman sa kanyang sampayan eh.
An Hey,
Ako nagpagawa, ma'am.
Hindi.
siya daw ang nagpagawa, Ate Edna.
Hindi po, ma'am.
Ma'am, harapan ko.
Iniwan lang po yan ng may-ari ng ano niyan.
Harapan ng bahay ko yun. Harapan. Ando siya sa sulok?
Ah, hindi naman kasulok-sulukan. Ikaw nang sinungaling.
Sino kaya tama sa amin, ma'am?
Ay, ikaw nang sinungaling.
Aba, ay malalaman natin mamaya yan.
Nasa harap.
Nasa harapan mo yung, yung ano, pla- pa- sampayan, Ate Emily.
Nasa harapan ng bahay ko. Bahay ko sa pas.
Pero ang isinisigaw mo, at sinasabi naman ng barangay, ay hindi naman niya pag-aari yon. Pero siya ang nagpagawa. So sa tingin mo ba siya lang may karapatan doon?
Hindi po, kasi ma'am, hindi naman po siya talaga nagpagawa, ma'am eh. At tapos mga sampayan niya, ma'am, may basahan ang dudumi. Sampay po, ah, ma'am. Yun, nandun po. Nakasabit yung mga sampayan niya. Ang dudumi, hindi nilalabhan. Pang-asar niya sa akin po.
Ay, ma'am, sing.
So, okay, nung naglaba kayo nung Monday na nakaschedule, umaga ito, Aling eh, Emily, no?
Opo, ma'am.
Anong oras mo nakitang nakabalandra na sa sahig ang mga sinampay mo?
Sa, ma sa daanan, mga alauna, hapon.
Oo. Nang hapon, so nadumihan.
Eh, ano pa lang, yung parang matutuyo-tuyo pa lang.
Oh, dumikit ang dumi.
Dumikit.
So,
Tinapakan pa ng mga ungas na dumadaan, yung mga ungas.
okay, yeah.
Ay, sinungaling ka talaga!
O, sino gagawa nun?
Magpapatulog ka pa na ako ka dyan. Ako lumalabas ng ganyang oras.
Sino gagawa nun?
Sinungaling. Ang gumagawa ka lang dahilan para may pagkaaway ka na ulit.
Di ba, ma'am?
Bagong kaaway. Ano ka?
Ay, ah! Ano? Baka na, ano yung kita dyan? Ano yung iba yung sinasabi niya?
Ano?
Iba yung sinasabi mo?
Teka lang ah, teka lang, ah, teka lang. Kasi parang sayang naman ang inyong pag-aaway dahil kayo daw ay maghipag.
Eh, bu-
Hop.
pinsan ko yung asawa niya.
Kamusta naman yung asawa mo? Anong sinasabi sa pinsan niya?
Eh, sabi niya po, ano po, ganyan talaga yung pasensyahan mo na, pero nakakaubos po ng pasensya.
Hindi, ganito, ma'am.
Lagi nang asar po nagpaparinig, siya po nagpaparinig. Sabi niya, hindi mo makapagawa ng sampayan.
Maputi lang siya, pero maitim budi niya. Oh! Puti. Maitim ako, pero magandang kalooban ko.
Oh my God!
Okay.
Oy, nasa mukha mo ang ugali mo!
Kahit itanong niyo pa sa mga kapitbahay, pwede akong tumak...
Nasa mukha mo na, ay, kapitbahay!
Po chismis ginagawa doon sa kapitbahay namin.
Ah, sinungaling ikaw, sipsip!
Wala po yung ginawa kundi magchismis.
Ay, hindi! Hindi ako lumalabas ng bahay, nag-alaga ng apo ko, sipsip! Sinungaling.
Pero Ate Edna, to- to- totoo ba uh, ikaw naman ang sinasabi mo, si Emily naman ang, ang maraming kaaway?
Ano ako? Eh, talaga naman po, ma'am.
Ay, ma'am!
Bakit siya maraming kaaway?
Ah, eh, marami siyang mga kaaway, ma'am.
Walang personalan, trabaho ko yun, ma'am.
Kasi po na ganyan, ma'am.
Tatakbo nga sana akong ano eh, hindi na lang. Gwardiya nga ako, di ba?
Oy, noon yun.
Oh, bakit, bakit ang isang gwardiya...
Ilang taon ka na ngayon?
Pag
Ga-
Noon yun.
gwardiya, maraming kaaway.
Kaya, kaya nga matapang, ma'am, kasi pinagbabalik niya, gwardiya, ma'am, eh.
Hindi man.
Teka lang, Ate Emily, ha? Okay, dandahan lang tayo. Bakit mo nasabi na gwardiya maraming kaaway?
Eh, lagi, lagi naninita yan, ma'am.
Siyempre.
Laging naninita po.
Oh, mga ano dun, ma'am, sinisita ko talaga.
Kahit hindi, hindi dapat, lagi niyang, lagi niyang pinapansin kahit hindi ka pansin-pansin.
Lalo na yung mga nagnanakaw doon, sinisita ko talaga. Tumutulong ako.
Oh, nakita mo magnanakaw. Ah, eh sana hindi na kami, wala na sanang nanakawan sa lugar natin.
Sinisita ko yon. Dati ako sa gwardiya ng eskwelahan, ma'am.
Ay, nako.
Kaya parang hinahanap ng katawan ko na.
Tayin ko nga to.
Pero hanggang ngayon ba ikaw ay uh, nagagwardya na?
Hindi na po, ma'am. sixty na.
Kailan ang huli? Retired ka na eh.
forty-five ako, ma'am.
Nung forty-five, nung ikaw ay nagretiro.
Nag-retire. Opo, ma'am.
Kasi yun nga, ang uh, ayon sa research, ay marami talagang nagrereklamo sa iyo dahil ang tawag daw sa iyo ay gwardyang pakialamera.
Ah, tama yan, ma'am. Totoo po yan. Totoo po yan.
Ma'am, nakikialam ako pag mali ang ginagawa ng isang tao.
Kahit hindi mali, ginagawa mo masama.
Katulad ng ginagawa niya.
Hmm, sinungaling.
Katulad ng ginagawa niya.
Sinungaling yan, ma'am.
Ginanyan niya sa sinampay ko, tapos ipid na tinapon sa iba.
Ay, hindi totoo yan. Talagang nahangin lang yon. Hindi ka nag-iipit ng labahan mo. Nasa daanan pa naman.
Ano? Sobrang hangin naman nun.
Ay naman. Ay naku, wala ka naman hanger.
Ang alam ko, yung ano lang.
Wala kang hanger.
Relax, Doctor Love!
Thank you, Mama Carla. Nakakatuwa ang uh, community ninyo. Ngayon ako nakakita na talagang kahit magkakamag-anak, pagka pinagawayan, sampayan, talagang itatakwil yung kamag-anak, ano? Parang ang sama naman ng feeling, Aling Emily, na halos lahat ng kamag-anak mo eh medyo hindi, hindi umaayon sa'yo. Pero kung susunod lang tayo doon sa napagkasunduan, M W F kay M W F kay Emily, di ba? T T H S kay, kay Edna, walang problema sana. Or otherwise, Edna, magkamag-anak din kayo eh, di ba? Kung sakaling kailangan mo talagang magsampay, pupwede ng communication, ano, Emily, sandali lang to, wag hindi lang matuyo, di ba? Or, ang iniisip ko lang, Edna, gaano kalayo sa bahay mo ang sampayan?
Hindi naman kalayuan, sir.
Oh, gaano kalayo? Lalakad ka pa ng ilang hakbang.
Dito hanggang dyan lang po. Diyan sa may kortina po.
Okay. Sa bahay mo walang space para maglagay ng sampayan?
Wala po.
Sa bintana?
Wala po.
Sa bubong?
Wala po akong bubong.
Sa may kusina?
Maliit po yung bahay namin, sir.
Wala talagang mapaglalag. Isang mahabang, uh, ano lang yon, alambre.
Basa-basa po kasi, pero pag naglaba ako, hindi, nagwa, hindi po ako nag, ano, nag-spin dry. Wala po.
Hindi, alambre lang kasi. Isang mahabang alambre ganun, magkano lang? Ah, o baka wala pang one hundred pesos ang abutin noon. So, hindi ka naman mong problema. Gumawa ka ng paraan na magkaroon ka ng sarili mong sampayan. So, anytime po pwede kang magsampay. Di ba? Uh, kasi si Aling Emily, sinasabi niya, siya ang gumagastos doon sa pagpapagawa nung sampayan na yon.
Hindi po yan, sir. Iniwan lang po yan na sampayan.
So, dati na yung sampayan na yon.
Opo, opo, sir.
Ganun pa man, para sa akin, kung ako lang ang tatanungin mo, Edna, eh, consumption naman itong si Emily na tuwing ako'y magsasampay, eh, aawayin ako nito, di ba? Eh, gagawa na lang ako ng paraan doon sa, sa bakod ko na maglagay ng maliit na sampayan. Anytime po pwede kong gamitin. Kasi napakasagwang makita sa magkakapitbahay, yung ganyan nagbabangayan tayo. Sa walang kakwenta-kwentang bagay, sampayan lang. Ang sa akin sa inyo, Magkakatabi kayo ng bahay. Pag nagkasunog sa bahay nyo, kayo-kayo rin ang magtutulungan. At Aling Emily, tapos na yung ating pagiging security guard. Baguhin na natin, makipagkapwa na tayo sa ating kapitbahay. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Doctor Love.